Samahan ninyo kami sa isang kamangha-manghang paglalakbay sa United Kingdom. Tutuklasin natin ang sampung hindi dapat palampasin na tourist attraction sa bansang ito. Mula sa makasaysayang mga kastilyo at katedral, hanggang sa mga natatanging natural na yaman at mga makabagong lungsod, ipapakita namin sa inyo ang iba't ibang kagandahan at yaman ng U K. Alamin kung aling mga destinasyon ang dapat ninyong bisitahin, at kilalanin ang mga tampok na lugar na magbibigay buhay sa inyong karanasan sa paglalakbay. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga paglalakbay at adventure, at samahan kami sa paglalakbay sa buhay at kultura ng United Kingdom. Ang London Eye ay isa sa mga pinakasikat na tourist destination sa London, U K. Ito ay isang giant Ferris wheel na may taas na isandaan at tatlumpu't limang metro at mayroong tatlumput dalawang capsules na nagbibigay ng magandang tanawin ng buong syudad ng London. Ang bawat capsule ay may kakayahang mag-accommodate ng hanggang dalawampu't limang tao at mayroon itong audio guide na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga lugar na makikita sa paligid. Sa taas ng London Eye, makikita ang mga tanyag na lugar tulad ng Buckingham Palace, Big Ben, at River Thames. Ito ay isang magandang lugar para sa mga turista na gustong makita ang magandang tanawin ng London mula sa taas. Bukod sa pag-ikot sa London Eye, mayroon ding iba pang mga atraksyon sa lugar tulad ng mga souvenir shops, restaurants, at iba pang mga aktibidad na pwedeng gawin. Kaya kung nais mong magkaroon ng magandang tanawin ng London at mag-enjoy ng iba't ibang mga aktibidad, bisitahin ang London Eye. Ang Buckingham Palace ay isa sa mga pinakasikat na tourist destination sa London, U K. Ito ay ang opisyal na tirahan ng Queen ng England at isa sa mga pinakamalaking palasyo sa buong mundo. Sa paligid ng Buckingham Palace, makikita ang mga tanyag na lugar tulad ng Saint James's Park at The Mall. Bukod sa pagtingin sa palasyo, mayroon ding Changing of the Guard ceremony na ginaganap araw-araw sa harap ng Buckingham Palace. Sa loob ng Buckingham Palace, mayroong state rooms na pwedeng bisitahin ng mga turista tuwing summer months. Sa loob ng state rooms, makikita ang mga magagandang paintings, sculptures, at iba pang mga art pieces na mayroong malaking kasaysayan. Bukod dito, mayroon ding Royal Mews na nagtatago ng mga sasakyan ng royal family tulad ng mga horse-drawn carriages at mga luxury cars. Kaya kung nais mong makita ang opisyal na tirahan ng Queen ng England at makita ang mga magagandang art pieces, bisitahin ang Buckingham Palace. Ang Tower Bridge ay isa sa mga pinakasikat na tourist destination sa London, U K. Ito ay isang tanyag na tulay na nagbibigay ng magandang tanawin ng River Thames at ng buong syudad ng London. Sa loob ng Tower Bridge, mayroong engine rooms na nagtatago ng mga makina na ginagamit dati upang buksan at isara ang tulay.
Bukod dito, mayroon ding glass floor na nagbibigay ng kakaibang experience sa mga turista dahil makikita nila ang mga sasakyan at mga tao na dumadaan sa ilalim ng tulay. Sa taas ng Tower Bridge, mayroong walkways na pwedeng lakarin ng mga turista. Sa walkways, makikita ang mga magagandang tanawin ng River Thames at ng buong syudad ng London. Bukod dito, mayroon ding Tower Bridge exhibition na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa kasaysayan ng tulay at kung paano ito ginagamit ngayon. Kaya kung nais mong makita ang magandang tanawin ng River Thames at ng buong syudad ng London, bisitahin ang Tower Bridge. Ang Tower of London ay isa sa pinakasikat na tourist destination sa London, na kilala rin bilang Her Majesty's Royal Palace and Fortress of the Tower of London. Ito ay mayaman sa kasaysayan at kultura na nagmula pa noong eleventh century. Ang bantog na White Tower, na itinayo ni William the Conqueror, ay nagsisilbing sentro ng komplikasyon at isa sa pinakamatandang gusali sa London. Ang Tower of London ay kilala rin sa kanyang papel sa kasaysayan ng Inglaterra, na nagsisilbing bilang palasyo, kuta, bilangguan, at bodega ng mga koronang alahas. Isa sa mga pangunahing atraksyon dito ay ang pagkakakitaan ng mga British Crown Jewels, na kinabibilangan ng mga korona, scepters, at iba pang mahahalagang artepakto. Ang lugar na ito ay tiyak na magbibigay ng isang kahangahangang karanasan sa mga turista na nais matuto tungkol sa kasaysayan at kultura ng Inglaterra. Siguradong isa sa mga pinakatanyag na tourist destination sa London ang Big Ben. Ito ay isang malaking orasan na matatagpuan sa Palace of Westminster. Ang Big Ben ay isa sa mga simbolo ng London at ng buong United Kingdom. Ang Big Ben ay hindi lamang isang orasan, ito rin ay isang magandang gawa ng arkitektura. Ito ay mayroong apat na magagandang mukha na nagpapakita ng oras. Sa gabi, ang Big Ben ay nagiging mas maganda dahil sa mga ilaw na nagbibigay ng kakaibang ganda sa orasan. Kung ikaw ay nasa London, hindi mo dapat palampasin ang pagkakataon na bisitahin ang Big Ben. Siguradong magiging memorable ang iyong pagbisita sa lugar na ito. Ang Stonehenge ay isa sa mga pinakatanyag na tourist destination sa England. Ito ay isang prehistoric na monumentong matatagpuan sa Salisbury Plain. Ang Stonehenge ay binubuo ng malalaking bato na nakalagay sa isang bilog na patag. Ang Stonehenge ay isang misteryosong lugar na nagbibigay ng kakaibang kagandahan sa mga bisita. Hindi pa rin malinaw kung ano ang tunay na layunin ng pagkakagawa ng Stonehenge. Ngunit, ito ay nagbibigay ng kakaibang kahulugan sa mga taong nakakakita nito. Kung ikaw ay nasa England, hindi mo dapat palampasin ang pagkakataon na bisitahin ang Stonehenge. Ang Windsor Castle ay isa sa mga pinakatanyag na tourist destination sa England. Ito ay isang malaking kastilyo na matatagpuan sa Windsor, Berkshire. Ang Windsor Castle ay isa sa mga pinakamalaking kastilyo sa buong mundo at ito ay naging tahanan ng mga British monarch sa loob ng mahabang panahon.
Ang Windsor Castle ay hindi lamang isang magandang gawa ng arkitektura, ito rin ay mayroong mahabang kasaysayan. Sa loob ng kastilyo, makikita ang mga magagandang kwarto, mga koleksyon ng mga art pieces, at iba pang mga artefakto na nagpapakita ng kasaysayan ng England. Kung ikaw ay nasa England, hindi mo dapat palampasin ang pagkakataon na bisitahin ang Windsor Castle. Ang Westminster Abbey ay isa sa mga pinakatanyag na tourist destination sa London. Ito ay isang simbahang matatagpuan sa Westminster. Ang Westminster Abbey ay isa sa mga pinakamahalagang simbahan sa buong United Kingdom dahil dito ginaganap ang mga mahahalagang okasyon tulad ng mga koronasyon at mga royal weddings. Ang Westminster Abbey ay hindi lamang isang simbahan, ito rin ay mayroong mahabang kasaysayan. Sa loob ng simbahan, makikita ang mga magagandang kwarto, mga koleksyon ng mga art pieces, at iba pang mga artefakto na nagpapakita ng kasaysayan ng England. Kung ikaw ay nasa London, hindi mo dapat palampasin ang pagkakataon na bisitahin ang Westminster Abbey. Ang Edinburgh Castle ay isa sa mga pinakatanyag na tourist destination sa Scotland. Ito ay isang malaking kastilyo na matatagpuan sa Edinburgh. Ang Edinburgh Castle ay isa sa mga pinakamahalagang kastilyo sa buong Scotland dahil dito ginaganap ang mga mahahalagang okasyon tulad ng mga koronasyon at mga royal weddings. Ang Edinburgh Castle ay hindi lamang isang magandang gawa ng arkitektura, ito rin ay mayroong mahabang kasaysayan. Sa loob ng kastilyo, makikita ang mga magagandang kwarto, mga koleksyon ng mga art pieces, at iba pang mga artefakto na nagpapakita ng kasaysayan ng Scotland. Kung ikaw ay nasa Scotland, hindi mo dapat palampasin ang pagkakataon na bisitahin ang Edinburgh Castle. Ang Hyde Park ay isa sa mga pinakatanyag na tourist destination sa London. Ito ay isang malaking parke na matatagpuan sa sentro ng London. Ang Hyde Park ay isa sa mga pinakamalaking parke sa buong London at ito ay naging tahanan ng mga British monarch sa loob ng mahabang panahon. Ang Hyde Park ay hindi lamang isang magandang lugar para magpahinga, ito rin ay mayroong mga aktibidad na pwedeng gawin tulad ng paglalakad, pagbibisikleta, at iba pang mga outdoor activities. Sa loob ng parke, makikita ang mga magagandang tanawin, mga koleksyon ng mga art pieces, at iba pang mga artefakto na nagpapakita ng kasaysayan ng London. Kung ikaw ay nasa London, hindi mo dapat palampasin ang pagkakataon na bisitahin ang Hyde Park. Siguradong magiging memorable ang iyong pagbisita sa lugar na ito.